Meron pong balita si nanay na sobrang kinatuwa ko. Alam ko matutuwa ko si Kuya Dave dito pagka po. Kaya lang may mga question mark. Pero ito kasi parang special ano to eh. Parang napaka napakahalaga nitong balita na to para sa inyo. Especially kay Kuya Dave. Ayaw ko nang pag, paligoy-liguyin. Ano po yung plano? Siguro kayo na lang po ang magbalita.
Hindi, ano po kasi, ano po kasi ganito po, yung nag-chat po yung pinsan ko sa akin na, na, na ano na po, kung nasaan daw po ako.
An? Mm.
Sabi ko, andito ako ngayon sa Parola nakatira. Tapos sabi niya, inaano niya sa akin yung bata.
Mm.
Sabi ko, bakit? Ano ba, may problema ba kako? Ano ba nangyari problema? Sabi niya, siyempre lumalaki na nga raw, parang hindi na yata.
Anong pangalan mo?
Dave po.
Ilang taon ka na, Dave?
Dose po.
twelve. Gaano ka nakatagal dito nagtatrabaho, Dave?
November po.
November. Ah, pwede bang magkwento ka? Bakit ka napunta dito, Dave?
Inampun po ako ni Kuya Martin. Doon po ako napunta rito.
Mm.
Ayun lang po.
Sino yun si Kang Martin?
Nag-ampun po sa akin.
Paano mo yun naging kilala?
Sa may basay ko po kasi dati natira. Nabaitan po siya sa akin. Inampun daw niya po ako.
Mm. Pwedeng malaman kung nasan yung mga magulang mo?
Hindi ko po kasi alam eh.
Pwede mong ikwento sa amin kung bakit ka nawalay sa mga magulang mo?
Nung nag-away po sila, pinalayas po ako. Tapos lumayas po ako. Tapos doon pa ako napunta sa Baseco.
Ah, okay. So, ang nangyari pala, nag-away yung parents mo, tapos pinalayas ka?
Stepfather ko po.
Ah, oo. Oh my God. Nasaan yung father mo?
Hindi ko po alam.
So, yung kasama pala ng mother mo, stepfather mo lang?
Po.
Kung naririnig ba ng magulang mo, wala ka bang message sa mama mo? O kaya sa magulang mo?
Wala po.
Mm. Pwede bang malaman kung bakit ka naiiyak? Sige lang, baka may gusto kang sabihin sa mama at papa mo.
Wala po akong sabihin sa kanila eh.
Ah, pwede ko bang malaman kung may mga kapatid ka?
Meron po.
Yung mga kapatid mo kasama ng mga magulang mo?
Hindi po, magkakaiwalay kami.
Ah, okay. So, pang ilan ka?
Panganay po.
Yung mga kapatid mo, ibig sabihin pala mas maano pa sa'yo.
Opo.
Ano ba yun? Masakit sa dibdib ng ano mo. Baka meron kang gustong sabihin, sabihin mo lang.
Wala pa akong sasabihin sa kanila eh.
Kung tatanungin kita, baka may wish ka o may gusto. Anong gusto mo?
Bubuo tayo pa pamilya.
So, ang wish mo, mabuo yung pamilya nyo. Yung mga kapatid mo, ilang taon ba yung mas bata sa'yo?
Nine po.
At saka?
Ten po.
Nine at saka ten. Baka may gusto kang sabihin doon sa kapatid mong nine and ten. Wala ka bang close doon sa mga kapatid mo?
Meron din po.
Baka may gusto mong sabihin.
Mag-iingat lang po sila palagi.
Hmm.
Mahal na mahal ko po sila eh.
Mahal na mahal mo sila.
Opo.
Baka naman pwede mong pakiusapan yung mama mo at saka papa mo na magkabati na sila. Baka sabihin mo lang, baka malay mo lang, pakinggan ka. Sabihin mo.
Ayoko po eh. Bata pa po kasi ako, di ko po na po nakita yung papa ko eh. Yung stepmother ko na lang po nakikita ko.
Hello.
Ate Apple po.
Yeah po. Magandang hapon. A- ano niyo po si Nanay Apple?
Ano po, yung, asa- yung kinakasama niya po kapatid ko.
Ah, hello. Kumusta po kayo?
Okay po. Alam po. Ay, kay ano? Pasensya na po kayo. <laughs> Maano po yung bahay namin.
Okay lang po.
Hmm. Pasensya na kayo sa bahay namin, mga ano.
Hello, Doggy. Huwag mo akong kakagatin.
Dumi. Hindi pa kami nakaayos. Ano?
Diyos ko po. Man. Naalala ko yung kila Kuya Marty.
Pasensya na. Madumi po yung bahay. Oh! Andiyan sa ano?
Kailan pa ako kayo dito?
Nung ano pa po, nakaraang taon pa po.
Diyan na lang po kayo.
Lagyan ko kayong mic. Malaga, mahalaga ko kasi itong pag-uusapan namin kaTechRam, kaya...
Ah, sige po. Dito na lang po.
Mm, hindi, okay lang.
Tumano kasi siya, eh, so nung bagyo tumag tumagilid.
Bless ka, bless.
Basta.
Bless ka.
<laughs> Wala. <laughs>
Hmm. Meron na pala kayong ano?
<chuckles> Aquarium. Mm.
Aquarium. Nasaan po yung kinakasama niyo?
Nasa trabaho po.
Ano po oras dating niya?
Baka po mamayang gabi pa po siya, eh. Mhm.
Okay ka lang?
Nagising lang po. Ano? <chuckles>
Kumain na po kayo. Pasensya na po kayo.
Opo.
Naghahanap po kami pwedeng ma ma-drive-thru na Jollibee o McDo.
Hindi, okey po, nakakain naman po kami. Opo.
Galing po kami ng ano nito, galing po kami sa binyag at birthday.
Ah, oh.
Ninong ko si Kuya Dave at saka si Kuya Luis.
Ah.
Kaso hindi ko sila nakasama. Meron ho silang laro.
Ah, okey po.
Pasensya na po kayo, hindi ko po nasama.
'Di, okey lang po. Hmm.
Upo ka, Kuya Luis. Ay, parang babagsak ko to. Hindi ba ito babagsak?
<laughs> Baka po dito na lang po. Opo, kaya po kayo kaya mo po kayo nito. Sige.
Ay, kaTechRam mo.
<chuckles> Naano po kasi siya sa bag sa hangin, sa ano, yung naano yung bubong namin nung bagyo.
Parang babagsak siya. Ay, Diyos ko.
Malakas kasi dito, eh.
Kumusta po kayo nung asawa niyo?
Okey naman po. Wala naman pong problema.
Mas okay po yung ano niyo ngayon, yung aura niyo.
Opo.
Okay, um, sa mga minamahal po nating mga lolo't lola dyan, mga nanay, tatay, tito, tita, mga ate, kuya, magandang hapon po sa inyo. Um, meron pong balita si nanay na sobrang kinatuwa ko. Alam ko matutuwa ko si Kuya Dave dito pagka po, kaya lang may mga question mark.
Opo.
Ganito po yan kaTechRam. Si Nanay Apple, gusto ko lang po linawin sa inyo, meron na po siyang, uh, meron na akong two, two, dalawang beses na po siyang nagpunta sa amin, pero hindi ko binablog kasi minamabuti ko na lang para tahimik na lang po. Pero ito kasi parang special ano to eh, parang napaka Napakahalaga nitong balita na to para sa inyo, especially kay Kuya Dave. Ayaw ko nang pag paligoy-ligoyin. Ano po yung plano? Siguro kayo na lang po ang magbalita.
Hindi, ano po kasi ano po kasi ganito po yun, nag-chat po yung pinsan ko sa akin na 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 ano na po kung nasaan daw po ako, sabi ko, "Andito ako ngayon sa parola nakatira."
An Mm.
Tapos sabi niya, inaano niya sa akin yung bata, sabi ko, "Bakit ano ba may problema ba kako, ano ba nangyari problema?"
Mm.
Sabi niya, siyempre lumalaki na nga raw parang hindi na yata nila kayang anuhin, tapos hinahanap din hinahan hinahanap daw ako, sabi ko sa kay sa pinsan ko, "Kuya Noy kako," sabi ko, "Ba't ngayon?"
Mm.
Sabi ko, "Di ba puwedeng ano, mga ano lang muna kasi wala pa talaga ako," sabi ko sa kanya. Ta's inaano nila si Dave sabi nila, sabi ko, "Hindi ko alam kasi kung makaka makakapa makakapag-ano ako kay Dave, pero titignan ko, susubukan ko kung okey sa kanila."
Mm. Mm.
Sabi ko, "Kung sa akin talaga hindi ko kaya dahil wala akong pirmi sa trabaho, may maliit pa ako," sabi ko sa kanila.
Mm.
Ta's yun sabi i-chat ko po i-chat ko na lang kayo if sakaling magkausap kami nila tatay sabi ko ng gano'n ng ng maayos kung ano talagang puwedeng gawin.
Mm.
Kaya yun yung nag-chat yung nag-chat po ako sa inyo, yun yun po yun kasi sinabi ta's hindi ko pa kinuha sa sabi ko na chat na lang kita kung anong balita kung okey or ano sa pero kung wala talaga, kung talagang ayaw niyo na, eh, kukunin ko na kako wala naman akong magagawa, eh, sabi ko kaysa mapunta kung saan-saan yung bata sa kukunin ko na lang kung anong mangyari sabi ko sa kanila, balitaan ko na lang kayo kung kailan ako puwedeng makapunta diyaan sa Montalban nga.
Mm. Mm. Mm.
Yun yung pangalawa, yung pero yung yung isa ano na, okey naman yung isa, yung pangalawa lang yung kasunod niya.
Mm.
Yun lang yung pinoproblema ko kasi parang hindi na yata nila kaya, na hinahanap na nga raw po ako.
Paano pong hindi kaya, may problema po sa bata?
Siguro siguro pa siguro hindi ko po alam kasi sabi nila hinahanap ka pero parang inaano siya kasi tumitigas daw po yata ang ulo ganyan.
Hmm.
Sabi parang hindi ayaw sumunod sa kanila baka ikaw lang naman magpapatino dito, eh, yung gano'n nga gano'n sabi ko, "Sige ya," sabi ko, "Chat na lang kita balitaan kita kung ano kasi sa ngayon wala pa wala pa talaga ako, walang-wala ako," sabi ko sa kanila.
Hmm. Hmm.
Sinabi ko sa kanila, sabi ko, "May maliit pa ako," sabi kong gano'n. Ita-try ko kako mag-ano lumapit baka baka sakaling makaano ako kay Dave, 'di try ko na lang sabi ko sa kanila kung kung ano magiging balita nila, kung ano masabi nila, yun na lang kako masasa sasabihin ko sa inyo, pero kung ano, kung ayaw niyo talaga, eh, di kukunin ko na lang alangan naman na ano ko, eh, siyempre nag-aano na nga raw po sa akin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun nga yung nagbaka sakali akong nag-chat sa inyo.
Oo.
Yun po yun.
Masaya 'to, kasi makikita na ni kuya yung kapatid niya.
Opo.
Yung matagal niya ng gustong makita, hmm.
Ano po lahat mga napag-usapan pa?
Hindi, yun lang po yung kasi hindi ko pa po muna ako nakipag-connect naki- nakipag-ano sa kanila komunikasyon kasi wala pa po nga akong maano sa kanila kasi sabi ko nga po di ko pa po kayo nakakausap.
Hmm.
Ngayon sabi ko sa kanya kung makausap ko man babalitaan ko na lang, i-chat na lang magcha-chat na lang ako sa inyo, eh, lagi siya nagcha-chat, "Ano na Paul?"
Hmm.
Kasi nahihirapan na raw si si tita ko raw sa anak ko kasi nga raw matigas nga daw ulo.
Hmm.
Sabi ko, "Paano kung naging matigas ulo niya?"
Hmm.
Sabi ko sa pinsan ko. Yun nga raw, di ano nga raw yung palagi nang nakasimangot parang inutusan daw nila pe hinahayaan na nga lang daw nilang matulog kahit tanghali na raw nagigising, siguro nagbago yung ano ng bata.
Hmm.
Parang gano'n siguro yung inaano nila kasi siyempre nung baby pa yung maliit pa siguro hindi gano'n, parang habang lumalaki siguro nagbago yung ano ng bata, ugali ng bata.
Hmm.
Sabi ko siguro mga sa mga nakakasama siguro dun siyempre hinahayaan lang din nila, eh.
Hmm.
Siyempre ano dun, eh, parang sa pinsan ko ano dun yung ano, yung yung parang libre sa lahat yung meron sila sa mga yung mga pinsan ko mahilig mag-inuman, mga ganyan, yung parang ano lagi may party gano'n.
Ah.
Siguro naano sa kanila, parang siyempre lumalaki bata parang nakikita gano'n, nag-ano, eh, lalaki, parang gano'n.
Hmm.
Siguro tumigas yung ulo gano'n nangyari, gano'n siguro kaya sumuko, ganyan.
Hmm.
Lagi siguro inaano kasi ang kasama lang daw si tita ko, tita ko din siyempre sila wala sa trabaho, Linggo lang daw sila nandiyan, li- Linggo lang daw yung free nila siyempre si nanay daw lagi kasama.
Hmm.
Baka raw mapano matanda naman daw kasi si tita niya. Eh, sabi ko, "Sige 'pag ano kako balitaan ko na lang kayo."
Hmm.
Yun ang sinabi ko, kung ano man mapag-usapan namin, eh, di yun lang din sabi ko sa inyo pero kung ano kuku- sige kukunin ko na lang kung ano yun nga kinausap ko yung asawa ko ngayon. Okey naman sa kanya sabi niya, "Eh, di kung kaya natin, di kunin mo, 'di wala tayong magagawa, eh, binibigay na nga raw sa" Sabi ko hindi ko naman inaano siyempre may maliit mga sabi ko may maliit pa tapos may isa yung anak niya na babae, yung kasama ko doon.
Hmm. Hmm. Opo.
Oo, tas siyempre na naaano rin ako siyempre nahihiya rin ako mag ano yung mga kapatid ng asawa ko parang dadagdag ko pa parang naaano ako, parang naiilang ako, nahihiya ako, gano'n.
Hmm.
Yun ang ano ko.
Hmm.
Pero kung sa kinakasama ko wala namang problema, okey naman sa kanya, siyempre wala namang problema sa kanya, hangga't kaya.
Hmm. Nag-aaral po nag-aaral po siya?
Oo, ngayon matatap- tapos na siya ano, tapos na siya sa ano, ano sa grade sa grade ten yata tapos siya ng high parang tapos na siya ng elementary gano'n, high school.
Ah, grade six lang po. Ah, high school.
Grade pa-grade ano na siya yung grade ten ba yun mga gano'n, mm.
Grade ten po? Mm.
Yun na ngayon siyang yun ang ano niya ngayon.
Pero kumusta daw po yung pag-aaral niya?
Okey naman, parang ano ano lang matalino na matalino yung bata ano naman siya na sa honor din pasok lagi sa honor. Nga lang tumigas daw talaga yung ulo, siguro sa dami ng nakakasalamuha.
Hmm. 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 Kasi nalungkot lang po ako kay Nanay Apple, sabi niya, hindi na daw po alam yung gagawin kaya medyo parang naano po ako dun.
Hmm. Oo, siyempre sa dami ng ano po yung parang nalilito na rin ako, hindi ko na alam siyempre ang dami kong iniisip.
Hmm.
Kaya sabi ko parang hindi ko na talaga kaya, hindi ko na alam gagawin ko, yung parang inaano ko na lang. Ayoko naman lumapit sa mga kapatid ko.
Hmm.
Pero ano talaga yung plano niyo?
Yung kukunin ko na lang sana.
Hmm.
Kasi ayoko na may mga nasasabi sila sa'kin, eh.
Ah. Paano ho kaya yung pagkamatigas ng ulo niya?
Yun pi pasaway na siguro dun.
Hmm. fifty na po siya 'no?
Hmm, opo at Seven, opo magkasunod lang po sila limang taon lang naman po ano nila, eh.
Tama po ba ako? Ah, si kuya seventeen.
Seven, two thousand seven tas two thousand eight yun.
Oo.
Sunod-sunod lang, ito lang eh Oo, ito lang po yung ano, ngayon ngayon pong ano ngayong ngayong November sixteen.
Eh, di magsi-sixty na ho pala siya. Kasing edad po pala niya si ano, Kuya Luis. Magsi-sixteen.
Ngayong sixteen siya, ngayong November.
Ah, tamang-tama ho pala. Itong sixteen, sixteen ho siya?
Opo, birthday niya. Oo, November sixteen birthday sixteen po siya.
Mm. Sinong hawig-hawig po nung kapatid ni kuya? Sino pong hawig-hawig niya?
Sa tatay side sa tatay side siya, eh.
Kayo, sa pero may pagkamukha sila ni
May pagka-similar oo, si may may pagka-ano sila ni ano, ni Dibdib nung bata, si Chub Chubby.
Hmm, meron po kayong picture niya recent yung yung picture niya po ngayon?
Wala po, 'di po na 'di po nakahingi sa ano, eh.
Hmm.
<chuckles> Akala niya laruan nung ano.
Hmm. Hindi po yan laruan.
<chuckles>
Ano. Hmm. Kasi plano po ni ano, Nanay Apple. Kayo na po magsabi nung plano niyo, Nay Apple.
Hindi, plano ko po sana kung ano, kung wala rin pong maano, eh, kukunin ko na lang po. Balak ko po sana talaga kay Dave kung ano, sabi ko kaya po nag-chat ako ng gano'n na kung puwede sana kay Dave kasi parang pang-ano lang muna, parang siyempre hindi sana nahihirapan din ako sa mga financial, sa mga ano, sa mga gastusin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Na ano ko, naiilang akong umano ng umano ng umano dito yung Okey lang sana kung naka-abroad kami, eh, ngayon hindi ako mahiyang magsalita siyempre dikit-dikit lang yung mga parang naiilang ako sa mga kapatid niya, gano'n.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi nga nagtatrabaho minsan pagod na pagod siya tapos hindi naman parang siyempre hindi nga naman niya anak, 'di ba?
Hmm.
Yun, ayoko ng mga gano'ng salita na, "Wag nak!" O yung mga salita na masyadong masakit.
Hmm.
Na inaano kaya inaano ko yun, inano ko siya kay Dave. Pero kung ano, sa'kin na lang gano'n naman, okey naman din sa kanya, eh.
Hmm.
Hayaan ko na lang kung ano yung maririnig, gano'n.
Hmm.
Eh, siya naman daw kinakasama ko, hindi naman daw yung ano.
Hmm.
Yun lang, pag-anuhan na lang. Kaya sabi ko na naguguluhan talaga ako.
Hindi, yung bata po, dapat talaga magkaroon ng tamang gabay pagka gano'n.
Naguguluhan ako. Eh, yung tatay nun patay na, eh.
Hmm.
Yun, tsaka yung pangatlo yung magkapatid na sa isang ama lang.
Hmm. Pan
Eh, magkapatid siya sa isang ama.
Ah.
Si Dave Dave hindi nila kapatid sa
Ibig sabihin hindi po kapatid sa tatay yung dalawa?
Hindi, sa ina sa ina lang sila magkapatid.
Sa inyo lang ho pala.
Mm, yung dalawa na yun iba tatay na pero patay na yung tatay nila.
Oh, alam po ni kuya yun?
Eh, hindi. Ay ang al oo, alam niya na hindi niya tunay hindi niya kapatid hindi sila magkaparehas ng tatay. Sa akin lang sila alam niya na sa akin lang sila magkapatid, alam niya na yun, pero yung tatay daw hindi niya kilala.
Ah. Oo.
Hindi niya pa nakita.
Mm.
Maliit pa kasi siya nung pumupunta-punta yun yung tumira kami dun. Nakasama ko yun nung buhay pa yun, nagsama kami, tumira kami doon malapit sa bahay namin. Maliit pa yun si Dave nun, nasa three pa lang yata, four, maliit pa siya nun.
Hmm.
Kaya hindi niya na siguro matandaan yung ano, hindi niya na siguro matatandaan.
Ilang ano na nga 'to, one year and
Hindi, one year pa po siya next month pa, December.
Ah. Maganda po yung ano niya, height niya 'no, Nay?
Mm.
Malaki bulas niya kung wala pang one year.
Hmm, eleven, mag-e-eleven pa lang siya ngayon twenty seven.
Ah, naglalakad na po siya?
Gabay-gabay lang po, hindi ito.
Hmm.
Makulit lang talaga.
Anong magandang plano Nay Apple? Dun sa ano kaya?
Anak. Yun nga po yung yun nga po yung ano, eh, kinaguguluhan ng isip ko, eh.
Mm.
Yun po talaga, eh, kinagugulo ng isip ko, eh. Kaya hindi ko pa po sila masagot-sagot, eh, kasi hindi man sila nagmamadali siyempre nag-aano sila ng update sa'kin.
Mm.
Sini-seen-seen ko na lang muna sila.
Oo.
Pero siyempre wala pa ako wala
Kailan pa po pala gusto nila ibalik, Nay?
Nung ano pa sila nung itong October lang yata sila nagka-chatan kami.
Hmm, last month lang po pala.
Hmm, nung nag-chat nag nag-chat na kontak nila kasi di nila matagal yata nila ngayon mga kapatid ko nagsabi sa'kin, "Kontak nila ano, ganyan, ganyan."
Hmm.
Eh, ngayon binigay yata nila yung account ko. Nagulat ako may mga may mga chat na may bago, mga pinsan ko.
Hmm.
Lagot samantalang nung ina-add ko noon ayaw ako pag-aanuhin, ayaw pagpapansinin nung hiniram ko nga, di gusto nga makita ni Deb, 'di ba?
'Di ba?
Nung unang-una, 'di ba sabi ko hiramin ko muna saglit kasi papakita ko kay Deb ano sabi nila sa'kin, wag na raw i-ano kasi magugulo lang daw ganyan, 'di ba dami nilang sinabi sa'kin.
Mm. Hmm.
Hindi na kaya di na tuloy-tuloy yung mga ta's ngayon parang kaya parang inaano rin sa kanila, nung time na gustong-gusto ko hiramin sana sa inyo para makilala kasi yun dapat ang magiging ano ni Deb hangga't maliit maliit pa.
Hmm. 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 Hmm.
Ayaw niyo, ang katwiran niyo sa'kin bakit pa, magugulo lang, ginugulo pa lang daw yung mga bata, oh.
Hmm, ang totoo lang kaTechRam, ah, kinausap po natin si Nanay Apple kasi yung puso ni kuya, gusto niya talagang makasama yung mga kapatid. Kaya po gumagawa naman po tayong paraan na Magawan ng paraan yung kagustuhan ni Kuya Dave.
<chuckles> Hmm.
Pero ang ano lang, hindi ho tayo pinagbigyan na kesyo ganyan, ganito.
Hmm, yung iba sabi inaano kasi nga ayaw nila ng may sabi ko, "Hindi, hindi naman mag hindi wala namang cam, wala naman gan" nagsalita na ako na wala naman daw cam ang ka ang sa'min ano ano lang, kay tatay lang kanya magkaano lang yung mga magkapatid, magkakilanlan, magka-bonding kahit isang araw ganyan, pasyal-pasyal.
Hmm. Hmm. Hmm.
Wala namang maano pa raw kasi may camera pa raw, mga ganyan.
Hmm, pero walang camera. Ang ano ko po kahit walang camera, magkita lang po yung magkakapatid.
'Yan, 'di po oo, oo, sinabi ko sinabi sinabi ko na rin sa kanila yun kasi 'di ba sinabi ko po sa inyo yun tapos sinabi ko sa kanila na sagot niyo na pumayag naman kung pumayag naman po yung si tatay na walang camera kahit walang camera okey lang naman daw po, hindi raw posible daw yung ganyan kasi ayun nga parang yun yun na yun yung kinagugulong isip ko sa kanila kaya sabi ko nung un- nung time na gustong-gusto ko naman ayaw niyong ipaano, sana sana nagkaroon ng bonding yung magkaano.
Hmm. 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 Hmm, hindi na ho natin in-update yung gano'n kaTechRam kasi ayaw nga nating lalabas yung ano, yung gano'ng kabilang side, pero Ah hmm, nanggaling na rin ho kay Nanay Apple.
Mm, eh, siyempre mapangit din yung mga salita nila kesyo nga ina inaano rin nila na posible daw na walang cam, eh, ano nga raw sa inyo kasi vlogger nga, eh, ayoko naman ng mga gano'ng salita, yun nga iniwas ko yung mga bash basher nga 'di ba, ayoko yung mga gano'n, yun nga iniwasan kasi doon ako na-stress, eh, 'pag na masyado kong inaano, mina- masyadong nadidibdib yung mga bash-bash.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yun nga yung nakaraan nga yung nagkaroon nga ng away sa mga kapatid sa kapatid kasi kay Dave 'di ba yung mga gano'ng issue na yun kas na ano sa nagka pa na ano nagkasakit ako ganyan na ay inaano ko 'wag mo na lang 'wag ka na lang daw magbasa ng mga comment ganyan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya 'di na ako nagbabasa no'n, eh, hinahayaan ko na lang.
Oo, ano naman ako kay Nanay Apple kaTechRam, pagka nandun kunwari nandun si Nanay Apple yung last time, yung huli na lang sabi ko kay ano, ah, iniiwan ko sila na gusto ko heart to heart talk, walang tao, sila lang. Ah, na-enjoy niyo naman po yung moment, mm.
Mm, kasi nakikipag-usap na sa si si Dave kumbaga nagshi-share siya ng mga ano niya, yung masaya sa school niya, yung o yung sa mga nakakasama niya ganyan.
Hmm.
Sabi ko eh
Ayaw ko lang kasi yung ano siyempre gusto natin mag ano, eh.
sabi ko sa kanya, eh, "Okey lang yan basta't wala wala 'wag ka lang magpasaway, 'wag ka masyadong ano, hindi porket na ano yung ganyan, masyado mong inaabuso."
Hmm.
Ginaganon ko siya.
Kay kuya kasi kaTechRam, kumbaga kay kuya, hindi natin mabibigla yung ano, eh, pero kay Nanay Apple sinasabi ko sa kanya, "Wag ho kayong mag-alala." No'n pa ho 'to, no'n no'n pa. Basta sabi ko, "Wag na wag po kayong mag-alala, hinding-hindi po namin kayo ilalayo kay kuya."
Hmm.
Kumbaga ano po, alam niyo yung magkaroon ng kapatawaran, o hindi mawala ho yung ano, pagiging nanay po ni Nanay Apple kay kuya.
Sa ano po niya, sa puso't isip niya. Kasi ayaw po nating gano'n, yung mabura yung gano'n ganito. Pero kay kuya nga, siyempre hindi ho natin mabibigla. Pero napakaganda ho ng ano ni kuya, nag-uusap po sila.
Okey na, kahit papaano gumagaan yung ano kasi kahit papaano hindi na yung kagaya na halos akala mo dadaanan niya lang ako, yung mga dati.
Hmm.
Ngayon kahit papaano nag-i-stay siya sa'kin, yung nandun ako sa inyo na nakikipagkwentuhan siya kahit papaano nasa
Hmm. Mm. Hmm. Ang sarap nung moment na yun, gusto kong kunan pero gusto kong maging ano po yung ano nila, eh, pero gusto ko ano lang, yung gano'ng moment, pwede namang hindi kuhanan yun, eh.
Opo.
Ang mahalaga yung nararamdaman nung Nanay Apple, ni Kuya Dave.
Opo.
Yun po yung mahalaga naman ho dun kaTechRam. Hindi naman natin kasi pwedeng lahat kuhanan.
Opo.
Kasi para magkaroon ng magandang pag-uusap din pagka ano. Kaya lang nalulungkot nga lang ho ako, yun yung malaking tanong dun sa ano yung paglaki ng ulo.
'Wag yan Ay, 'wag yan, 'wag yan.
Bakit ano yung problema?
Hmm, ba inaano ko siguro tumigas siguro may ugali na rin 'to na siyempre.
Yung